Hello everyone! Magluluto nga pala tayo ng sinampalukang hito. Na-miss kong kumain ng may sabaw. Ito nga pala yung binili namin kahapon ng aking anak sa palengke. Salamat at kahit papano may ulam na naman ang malalaki at malalakas kumain. Hindi ko pa nga pala naipapakita at naayos ang malaki naming bahay. Para ipakita ko sa inyo, tagus-tagusan, hindi na kailangan ng aircon. <laughs> Yung mga matataba, hirap daw magpapayat, pero paano silang papayat kung kain sila ng kain, charot. At yung mga payat naman daw, hirap magpataba, paano sila tataba, ayaw nilang kumain, diba? Yung iba nga pala, hindi kumakain ng hito, bulig, ewan ko lang kung bakit. Pero sa tingin ko parang may kwento tungkol sa isda na yun. Kumakain daw yun ng tao. Joke lang. Hindi, yung iba talaga hindi kumakain. Masyado kasi siyang madulas. Kaya kailangan lilinisin mo pa siya. Yung iba nga kinakaskas pa yan sa ano eh, sa batong magalas para matagal yung pagkadulas niya. Ako kinaskas ko to sa may bato, then pagkatapos noon pinakuluan ko pa. Yung pinagpakuluan, tinapon ko, saka ko palang iluluto ng maayos. Kasi pag hinawakan mo nga rin to sa palengke, sa tindahan, hindi mo basta-basta rin mahahawakan sa sobrang dulas ng hito. Pero kung sa sarap naman, masarap naman siya. Kung tutusin, mas masarap pa nga siya sa ano eh, sa tilapia. Yan, maglalagay na rin tayo ng betchin ng ang ating buhay ay umiksi. Charot. Ang kwento nga pala ng ating ulam ay hito, hitong may sungay, charot. Ito ay nakikita sa mga ano, tabon, karaniwan, inaalagaan sa mga tabon. Lalagyan na natin ng puso ng saging. Namiss ko kasi kumain ng puso ng saging. Ayoko naman ng ano, adobo. Pwede rin siya kasi i-adobo eh, yung puso ng saging i-adobo. Pero sa ngayon, ang gusto ko lang sa kanya yung parang nilagang puso ng saging lang. Kaya sinamahan ko na siya ng hito para magkaroon din ng sabaw at magkaroon naman ng masarap na ulam. Charot. Mahirap mag-vlog lalo na kung wala ka ring financial. Unang-una sa cellphone. Pag malabo ang cellphone mo, pangit ang shot, pangit ang video. Then, pagka mahina ka rin sa editing tulad ko, mahina pa ako sa editing, mahina ako sa pagbo-voice over, hindi ko pa masyadong kabisado. Kaya mahirap din pasukin ang mundo ng vlogging. Tapos, yung mga kasama mo sa bahay, hindi pa masyadong nakikipag-cooperate sa'yo, medyo nakokornihan sila sa mga ginagawa mo.
Pero ikaw, gusto mo siya i-post, pero go lang, go for the goal. Sabi nga, kung ano ang magpapasaya sa'yo, gawin mo at para wala kang pagsisihan sa huli. May mga bagay kasi na lumilipas tapos naaalala natin, sana ginawa ko yan nung ako'y bata pa. Pero ngayon matanda na ako, hindi na natin magawa. Kaya kung may papasok sa isip natin at gusto natin gawin, try lang natin, malay mo naman, di ba? At least wala tayong pagsisisihan sa huli. Nag-success man or hindi, at least na-try natin. At hindi lang sa pagbablog, kahit sa anong bagay or anong gusto natin, walang masamang sumubok. At malay natin yung pagsubok na yun, eh, yun pala yung magiging dahilan at sa ating successful. At eto, malapit na pong maluto ang ating nilulutong sinampalukang bulek.
Hindi pala bulek, hito pala, charot.
At lagi po nating tandaan, hanggang may buhay, may pag-asa. Hanggang may hininga, may mabahong lalabas. Charot. Lagi lang tayo mag-pray at magpasalamat sa Kanya. At samahan din natin ng sipag at gawa para tayo ay magtagumpay sa buhay. Huwag natin samahan ng tamad dahil hihilahin niya tayo pababa. Ang katamaran kasi sa buhay ay walang mangyayaring tagumpay. Kaya maniwala ka sa akin. Charing lang. Salamat sa panonood sa Ka-OEang Vlogging na naman. At malapit na tayo kumain. Thank you!